Years, years kay. Mga kamunggay dito. Mapandol bitaw. <laughs> Pandol bitaw.
Kuptan yung cellphone, bahala mga samad-samad ang cellphone di, di ba? Ah, ano mga vlogger
Sa una ang village kay wala pa na kaya mga balay.
Mm.
Ya mangahoy mi dinha. Ya manguha mi og mga batilis kay baligya namo kanang himog katol.
Mm. Luoya. Di ta mo gikan oy. Luoya oy.
Mintas mo pa tagiya.
Pila na yung pinasana yan eh.
Ay, okay ka lang yan.
Okay ka lang.
Tay.
Katawanan kita na sa video.
Apis tatay eh.
Main entrance.
Go, Char. Sunod po sa Easy Mart. Ah, puros na niga. Madagma. <laughs> Madagma na tayo.
Isa naman na. Okay ka lang.
Betong mga nagalsa.
Huwag na gana na kuwan ka.
Tanggana?
Tapos sa.
Asa to itong lingin?
Dali kay tudloan ta mo sa pagpanit sa kamuting kuan. Balanghoy.
<laughs> Sa man siya kamuti.
Naana na siya day oh.
<laughs> Saan man gilagod?
Dali na ganahan ko magpanit ani.
Diri. Tutorial, be, tutorial.
Hmm.
Panit sa kamuting kahoy.
Ano ni siya? Kuha ni siya.
Muna siya daw, ola. Listen carefully.
So, butanganan pa.
Maghimo mi og sa timo ato siya.
Puto, puto nga balanghoy.
Puto nga balanghoy kay kani siya. Ulit kani siya kamuting aw sa to siya Jamiga.
<laughs> Tikto, tikto, tikto.
Kamuting kahoy, kamuti, power na.
Kamuting kamuting kahoy.
Oh.
Himuong puto. Nga naay latik mo ba?
Balanghoy ni guys, balanghoy.
Oh, mo na iya.
Mang
Naning naning kamot ni siya.
Balangoy sa bukid.
Bahala ga init-init kistanan.
Uy, basta mukaon zay.
Kay mukaon gani ning kamot jud.
Tong, panggana tong. Di, di, di.
Eh,
Ay, tuwad ni.
gikan biya kagatuan.
Tuwan, ano ko tuwan?
Klaro ha.
Tuwag bangko dito.
Oh, mo na mong na-harvest sa ilahang datag. Kibaw mo si datag sa ilahang baol.
Farm. Farm. Farm.
All.
Kibaw mo si baol sa ilahang yuta.
Farm.
Kibaw mo sa yuta sa ilang farm.
<laughs>
Okay. Eh.
Oo, pinangga kay siya sa awa-awa. Mo na saktong mo na saktong bana.
Wani ma, kuan basin. Kauno na tong giti dira. Ah.
Oh.
Gigo. Ay. Tig video na sa akong Jumiga ron ha kay nag-tutorial ni siya.
Abi na sundan be kay ana na to ba?
Tutorial ni siya unsa pagpanit ani iyang kamuting kahoy.
Pabi na sundan pabi ako pabi.
Sa sampol.
Ano na pagkaon.
Ano na siya pagpanit?
Kamuting kahoy.
Ah. Nagkahuman na ni hugasan, lidgiron pa gid ni siya. Dayon, kumot-kumuton. <laughs> Tamak-tamakan.
Kumu-
May kisilinda.
Oh.
Ito nyo ni yun.
Kani siya tigtanaw lang ni siya.
Oh, niya mukaon ni guman.
Tig tigkaon. Ang kaning gakupot sa cellphone tigkaon na sad ni oh.
Kaon.
Tigkaon tig video.
Puto-puto ayo. Puto-puto tanan yo.
Na kuto-kuto atanan yo.
Puto tanan.
This
Bahay na.
Saya kenapa bukan itu? Oh, oh. Oh.
mo siya last day na mo diri sa Moalboal. Kay tomorrow Sunday, Easter Sunday, uli na mi. Hu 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 hu.
Uy, kaluoy.
Uy, balik na mi sa syudad. Last hirit sa among kaon.
Los
Unlimited.
Anli, anli.
Anli imong kaon there guys, pinubre ra gud nga kaon pero anli.
Anli kaon. Ibig abot sa syudad, mangutana kung sa'y syudad noy.
Pag noodles lang.
Mag-noodles lang. Pero diri pura buyag anli kaon.
Gabas na sila.
Yan.
Mo na ron natin.
Nagabas sa mga kahoy
Magabas kahoy.
Ah.
para imo kuan. Pila ka buok imong lidgiran pa?
Gabas og para mga halik.